Maraming netizens ang nag-react dito sa balitang to. So ang ibig sabihin, mukhang hindi nakakulong etong si Roderick Paulate. Dahil kung naalala niyo po, siya po ay convicted for graft. Ito yon, hindi kulong, Roderick Paulate films his first movie since being convicted for graft. Yon, nagtataka ang marami nating kababayan. Abay, hindi pala nakakulong etong damuhong ito, sabi nung ilan. Pero tignan natin ha, kung naalala niyo po kung ano yung kanyang kaso, mabigat yung kanyang sentensya doon. Convicted na po siya eh. Alright, so titignan natin. The actor was sentenced by the court to at least 10 and a half years or up to 62 years. So yun yung tumatak sa atin, di ba? 60 years mahigit. But Paulate reportedly appealed its decision. So karapatan niya naman yon. Pwede talagang mag-appeal doon sa decision na yan. So yan ay alam din ng mga pulahan. Kaya si Maria Ressa na convicted na rin ay may mga appeal din po, kaya siya ay nakakalaya ngayon. Dahil alam naman natin yung kaso niya ay bailable din. Anyway, so yon, hindi pala nakakulong. Take note ha, ito pong si Paulate ay isang totoong pulahan. Matindi to. Alright, so titignan natin bakit nasa labas nagsushoot ng kanyang bagong pelikula. Ito ay after conviction nga, nung siya ay na-convict. 2 years ago na ata ito. Okay, ito yan. On August 15, yung management na humahawak dito nga kay Paulate ay in-announce na nasa showbiz uli etong si Roderick. The return of the actor on television was a sign that the sentence against him was delayed. Yun pala ang pinakadahilan. So, sa mga nagtataka, huwag po kayong masyadong, or kalma lang po tayo. Okay? Naku, kahit hindi naman yan makulong, sige. Pero yun nga, nalaman na ng buong mundo na ilabas na yung baho ng mga katulad nila ng mga pulahan. Anyway, lahat yan. Okay, katulad din po na nangyari kay Mr. Jason sa abay, sige, laya ka na, pero yun nga, umalingasaw na po ng todo-todo yung inyong pangalan. Sa dami ba naman ng kaso na nakasampa pala sa inyo? Siguro naman ay walang magkakaso sa inyo kung talagang malinis, malinis ang inyong pamumuhay bilang personality. <laughs> Yung pala ang dudumi, ano ho, katulad ni Paulate. Anyway, convicted na siya ha. Okay, marami siyempre ang mga kababayan natin or marami-rami rin or may ilan-ilan din sa showbiz na ipinagtatanggol nga etong si Paulate. Ito yun, oh.
Okay? Sabi ni Carmi Martin, oo tama, sila po ay matalik na magkaibigan. So dasal lang daw ang kailangan. Naniniwala na malalagpasan ito ni Paulate. At yun nga, sabi pa niya, marami na naman daw pera etong si Paulate. So napaka-imposible daw na ito ay masangkot sa mga ganitong katiwalian sa gobyerno. Ako hindi naniniwala kasi doon eh. Yung mga showbiz personality na pumapasok sa politika, yan yung linyahan nila eh. Hindi na namin kailangan mangurakot dahil kuno nga ay mayaman na sila, mga showbiz people naman kasi sila, kaya kuno ay marami ng pera. So ang kanilang pinaka-intensyon kaya pumasok sa politika ay yun nga, serbisyo publiko, public service. Naandyan sila dahil mahal nila ang ating bansa at gustong pagsilbihan ang ating mga kababayan. Kung yan po ay totoo, sana meron ng mga, or meron na tayong, or meron ng mga showbiz personality na nakilala dahil sa ganyan nilang ginawa. I mean, wala pa naman kasing patunay eh, 'di ba? Oh, halimbawa sa Senado, sina Bong Revilla at marami pang ibang showbiz personality. Di ba nasasangkot din sa maraming katiwalian? Tapos sasabihin niyo may mga pera at wala na daw intensyon na mangurakot? Or hindi na magiging mandarambong? Ganun ba yun? <laughs> Malabo eh. Wala pa po kasing napapatunayan o wala pang patunay sa ganyan na claim na itong mga politiko na dating showbiz personality. Alright, sabi na itong si Christopher Min, alam niyo po, kami po ay matagal na sa mundo ng entertainment. Nasusubaybayan po namin ang ugali at kung anong klaseng tao itong si Roderick Paulate. So okay daw, mabait na tao daw. Alright. Okay. Ay sino yung hindi mabait? Yung mga tao, yung mga nagsampa ng kaso, yung mga nakadiscover <laughs> na ng ganitong katiwalian ng isang personality, parang mas malabo naman po yun. Yun nga, hindi sisingaw etong mga ganitong baho ng mga politiko kung wala naman talagang katotohanan. Ayan na nga po, oh, convicted. 'Di ba? Ano yun? Biktima rin sila? Naku po, iwasan po natin yung ugaling gano'n na magpapa-victim lagi pag nasa kote na. Hindi po talaga magandang kaugalian yan. Alright? So kaya tayong mga botante, kaya yung mga kababayan natin, naku po, isipin nyo lagi, Wala po talagang patunay na from showbiz naging matinong politiko. Okay, tignan nyo naman sina Erap. Siguro meron din kahit papaano, okay, katulad ni na Vilma Santos. Pero yun nga, yung mga yan po ay piling-pili talaga. Hirap na hirap tayong makakita ng isang showbiz personality na maganda ang intensyon sa ating bansa, kaya pumasok ng politika.